Kahit saan mang lugar sa ating lungsod, patuloy na bumibisita ang Alagang Kay Ganda sa bawat pamilyang San Joseño, hatid ang libreng gupit, kulay at masahe. Bago magsimula ang Semana Santa, napaganda at narelax muna ang mga San Joseño mula sa Barangay Fatima four, Minuyan Proper, Kaypian, Santo Cristo, Santa Cruz three at Gumaok West nitong nakaraang linggo. Isa ang sektor ng edukasyon sa pinagtutuunan ng pansin ni Congresswoman Florida P. Robes, kaya naman upang manatiling fresh at stress-free ang ating mga guro, binisita ng Alagang Kay Ganda ang Bagong Buhay D Elementary School at Gumaok Elementary School. Sa pagbisita ng Ate ng Bayan sa Gumaok Elementary School upang magbahagi ng mensahe, hangad niya na mula sa programang ito mapawi ang pagod ng mga teachers.
Alam niyo po, ginagawa natin to hindi lang dahil gusto natin maganda. Siyempre gusto ko naman kahit papaano maimbisan ba yung inyong ano, pagod, no? Yes. Oo. Gusto ko ya, kasi para-para tayo nagtatrabaho sa gobyerno, alam natin kung ano yung pressure. Gagawin natin yan kasi gusto ko talaga maging happy kayo.
Hindi lamang dito natatapos ang pagtulong ni Ate Cong Rida. Matapos niyang bilhin ang panindang isda ng isang tindera, ipinamahagi niya ang mga ito sa mga residente ng Barangay Gumaok West.
Maraming maraming salamat dito.
Ibinahagi naman ng ilang residente ang kanilang tuwa nang sila ay bisitahin ng programa ng Ate ng Bayan. Bilang isang senior citizen na nananatili na lamang sa kanyang bahay, nagpapasalamat si Lola Esther sa serbisyo tulad nito dahil hindi na niya kailangang gumastos pa.
Maganda kasi unang-una na sila nang lumalapit dito sa atin, saka hindi ka na mamamasahe, hindi ka na magbabayad. Eh, ang hirap ng buhay ngayon. Kasi kailangan kikita ka kahit matanda na. <chuckles> Kaya kailangan konting tiyaga.
Si Ate Marvely naman natutuwa sa programa dahil marami itong natutulungan ng mga lolo at lola.
Nagpapasalamat po kami kay Congressman Rida kasi po uh, pinapahalagaan niya po yung mamamayan ng San Jose del Monte sa pamamagitan po ng ganitong programa. At at ano po, uh, marami pong natutulungan lalo na po sa mga senior citizen po.
Malaking bagay para kay Ate Julie ang libreng serbisyo tulad na ito, kaya naman agad siyang nagpunta ng kanyang mabalitaan ang pagbisita ng programa sa kanilang barangay.
Sa parlor kasi halos two hundred yata ang ano, eh dito, ako biglaan nga yung daan ko. Napabi, na dapat balak ko magpagupit, eh nalibre yung pera ko, di ba? Nakakagaan sa ano ng ibang tao, lalo na yung mga walang pera, yung gusto magpaganda, gusto magpagupit, o mas magpaano.
Eh, sa massage lang ngayon magkano na ang massage, 'di ba, nalilibre, at least tanggal yung pagod.
Mula sa serbisyong may sinseridad at arugang pampamilya, nakakarinig tayo ng mga kwentong may ginhawa at suporta. Kaya naman abangan ang Alagang Kay Ganda na bibisita sa inyong barangay. Kasama si Ken Resurreccion para sa Balitang San Joseño, ako si Den Fajardo, Public Information Office.